A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayuha al-ikhwatu fillah, insyaallah fi hadhihi al-lailati al-mubarakah nahnu sanastamiru bil lughati al-arabiyyah wa nabda'u bima bada'na wa sawfa nastamir insyaallah fi hadha al-mawdu'. <laughs> Unsa giingon nimo, Ustad? Yun na yun kung anong naintindihan ninyo. Mga kapatid, sa pag-aaral natin ng Arabic, noong nakaraang linggo, napag-usapan natin ang mga kahalagaan nito sa buhay ng isang mananampalataya dahil ito ang lingwahe na pinili ng Allah sa sangkatauhan na para magkaintindihan ng mga Muslim. Ang Lugal Arabia, ito ay wasi, ibig sabihin malawak. At wala akong makikita na lingwahe sa mundo na napakalawak katulad ng Lugat al-Arabia. Isang katagang salita, marami itong ibig sabihin na salita. Dahil ito ay ginawa na pinili ng Allah sa sangkatauhan nang sa gayon magkaroon ng tunay na pag-unawa ang sino mang gustong naghahangad ng sinasabi nating patnubay mula sa kanyang Panginoon. Nagsimula tayo sa sinasabi na al-hiwar, yung pag-introduce natin sa sarili natin. Di ba? Tapos sinabi natin na ana ismi Abdul Hamid, umri talata wa ishrun, wa askunu fi madinat Cagayan, walhamdulillah ana Muslim. Masya Allah. Di ba? Huwag niyo sabihin nakalimutan niyo yun. Oh, di ba? Yun yung sinabi natin. So ano yun? Pakiulit yun. Yung sinabi natin. Ikaw. Hmm. Abdullah. Ikaw, Abdullah.
Ana Ana ismi Abdullah Makinya. Ana min Madina Iloilo.
Mm-hmm. Oh, Masya Allah. Ilonggo man eh. Ilonggo man eh dong na.
Ano Umri
Hindi ka nagagalit, ha? Ilonggo. Okay, ala, nakalimutan mo umri.
um,
Edad ko.
Ana umi Um, umruki.
<laughs> Umruki. Huwag mo sabihin umruki.
Ana umri
Pag sinabi mong umruki, ang edad mo, ikaw babae. Babae ngayon ang kinakausap mo kasi merong ki. Kaifa haluka, ikaw na lalaki. Kaifa haluki, ikaw na babae. Kaya iwas-iwasan niyo yung pagsabi ng mga kasra, kasra niya na ki, ay nadahabti, <laughs> ha? Ay natadhabi, kaifa haluki. Kasi kausap niyo yan, babae niyan. Hmm. Sige.
umri arba thalathun.
Arba wa salatun, Masya Allah. Mm-hmm.
Alhamdulillah ana Muslim.
Alhamdulillah, annaka Muslim. Anna Allah hadaka lil Islam. Naam, ala nuding.
Ana ismi Alanuddin Ronda. Umri sita isrun. Ana
Umri sita wa ishrun. Aywa.
ana ana Madina ana
<laughs> Wag mo sabihin, ana Madina.
ana min ana min Madina Maram Marab.
Masya Allah. Ana min Madinat Marawi.
Alhamdulillah ana Muslim.
Alhamdulillah alladhi hadaka lil Islam. As'alullah an yuthabbitaka fid din. Naam. Ma, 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 mutawa, mutawali. <laughs> Mutawali.
Pala bro.
Alam mo, ana mutawali, wallahi ana istagrabtu bi ismik. Wa ana, masya Allah, yu'jibuni ismuk. Mutawali. Alam mo ba ibig sabihin ng mutawali?
Matawali.
Yung Egyptian name daw yan sa mga Arabo.
Oh, Egyptian name yan. Okay, mutawali. May, may isang kari. Magaling magbasa ng Quran.
Pero kabaliktaran naman sa
Mm. Mutawali, pangalan yan. O, ikaw? Sige, yalla ya mutawali.
Ana ismi Mutawali Tali. Umri, paano sabihin ng twenty-seven?
twenty-seven. Saba'a wa ishrun.
Saba wa Isron. Yung probinsya.
Ana min Madinat.
Ana min Madina, Maguindanao.
<laughs> Maguindanao. Oy, mga kapatid, huwag nating kalimutan yan. Kasi itong pag-aaral natin ngayon dito sa Arabic na ito, kukunin na natin dito yung hiwar. At kukunin din natin dito yung mga simple na basic na dapat natin malaman sa Arabic. Nang sa gayon, kahit papaano sa, sa kaiklian ng oras o taon, buwan na itatagal natin dito sa Riyadh na ito, kahit papaano, mayroon tayong mga idea. Di ba? Paano makipagkomunikasyon, paano mo sabihin, ha? Kaya minsan, siguro, wag natin gamitin yung Arabic batha. <laughs> Hindi yun dapat. Ang gagamitin natin yung Arabic na puro na sinasabi natin Arabic na fusha. Yan ang kukunin natin. So ngayon, nakuha nyo yun mga kapatid, tandaan nyo yan, huwag nyo yung kalimutan dahil kung inshallah magkakaroon tayo ng pagsusulit ay mga Eh, yan yung mga pwede natin itanong yan, isusulat nyo yan. Uh, nakuha din natin yung, aside from doon, anong nakuha natin, Joey?
Ada.
هذا كتاب جديد.
Ha?
هذا كتاب جديد.
Mumtaz. Balik tayo sa hada.
This is
Sinabi natin sa hada, hada ismun ishara. Ismun ishara, wa huwa, wa hiya ismun ishara, wa huwa yadullu ani shay tadullu fi fima yusafu bihi. Ibig sabihin, ito yung kasama sa sinasabi natin na mga pronouns sa English na nagtutukoy ng mga bagay. Na ang tinutukoy niya ay ang sinasabi natin na panglalaki. Tandaan, kasi sa Arabic, mayroon ding pangbabae at panglalaki. So yung hadha, gagamitin lang yan sa isang pangalan ng tao, pangalan ng lugar, pangalan ng bagay, na siya ay malapit, na tinutukoy mo siya, na itong tinutukoy mo na ito ay panglalaki. Nakuha? Okay. Fatakul mathalan, halimbawa sasabihin mo, hadha kitabun jamilun. Umalis na tayo sa jadidun para maiba yung Arabic natin. Okay? Kasi kung sasabihin mo na naman, uh, hadha kitabun jadidun, yan ay kitab na bago, hanggang doon lang tayo. No. Every day is a, ano, everyday learning, di ba? So ngayon, iba na naman. Joey, iba na naman. Wala na yung jadidun. Hadha kitabun jamilun. Hmm. Di ba? Ito ay kitab na maganda. Maganda. <laughs> Bakit siya maganda, Ustad? Simple. Kulay pula, yun lang yun. Di ba?
bago.
Okay, sabi natin, hadha kitabun
قديم.
kadimun. Hindi mo naman siya pwedeng sabihin kadimun kasi magsisinungaling tayo. Kasi pag sinabi mong kadimun, ito ay luma. Pero bigyan natin siya ng sifa na pantukoy na which is kung ano yung reality. Kaya sinasabi natin, hadha kitabun jadidun, aw taqul hadha kitabun jamilun. Sim-sim, sawa-sawa. Ibig sabihin, doon din ikaw nagbibigay ng patungkol doon. So yung hada na yan, mga kapatid, nakuha natin na lahat ng bagay na gusto mong sabihin, sasabihin mo hada. Ha? Sa Quran, maraming beses nabanggit ang hada. Una pa lang, sa Suratul Baqarah, di ba?
Ano? Hadha kitabun, hadha kitabun. Marami. Nabanggit, hadha kitabun, anzalnahu ilayk. Sa doon naman sa Suratul Baqarah sa una, makikita natin, dhalikal kitab. Kasi magkaiba yung dhalika at saka yung hadha, di ba? Nakuha nyo na yan, yung mga advanced na nag-aral ng Arabic. Okay.
Dhalika.
So, hadha kitabun jadidun. Hadha rajulun dhakiyun. Inshallah. Hadha talibun dhakiyun. Walang magsasalita. Hadha talibun dhakiyun. Ano ang ibig sabihin ng akong giingon? Bye. <laughs> Naunsa ka imong kinabuhi. Pag sinabi natin, hadha talibun dhakiyun. Ano ang ibig kong sabihin? Sabihin mo yon sa Tagalog.
Itong estudyante,
Hmm.
itong estudyante, matalino.
Malapit na, sige. Matalino. Takbir!
Allahu Akbar.
Inshallah. Itong estudyanteng ito ay matalino. Itong estudyanteng ito ay matalino.
Pag-aaral, hindi estudyante. Ay,
<laughs> Itong estudyante, itong mag-aaral ay matalino.
itong mag-aaral.
Ha? Okay. Hada talibun dhakiyun. Wa hadha
Doki.
wa hadha zamiluhu tawilun.
Pada tadi.
<laughs> Hoy, narinig niyo yon mga kapatid?
Tawilun?
Hal.
Oh. Hadha talibun dhakiyun wa hadha zamiluhu tawilun.
Eh? Zamil.
Ah.
Doki.
Tayyib.
Hmm.
Zamil.
Zamiluhu. Zamil. Ta'rifu ma ma'na zamil? Ha? Abdullah. Ano ang zamil? Hadha zamili.
Guwapo.
Gwapo.
Zamili, gwapo? <laughs> Hindi.
Jamil yun eh. Jamil.
Iba yung zami, zamilun doon sa jamilun.
Zamil, oh. Zamil. Larif.
Ha?
Larif Zamil.
Ngayon mo lang narinig yung zamil. Mumtaz. Hada zamili. Hada zamili. Okay. Si Jibril, si ano, sinong may alam?
Sa ano, ano yun, Ustad?
Zamil.
Zamilun.
Ako, try.
Kaya nga sabi ko,
Pakinggan natin si Joey. Pakinggan ninyo ngayon.
Yung, yung dalawa na yon?
Uh, hindi. Sabihin daw muna, ano ibig sabihin ng zamil? Marami hindi niya. Tayo sandali. Sino nakakalam ng zamilun?
Jamil, anong spelling, Ustad?
Zamil, Zamil.
Zamil. Zamil.
Zay,
Ajay.
Zayun.
Parang Jamil.
Mim.
Jamilun.
Zamil. Hindi Jamil. Iba yung Jamil. Zay.
Ah.
Zay.
Zay. Zay. Zay.
Zay.
Ah, Z.
Zay, zay as in zay, zay.
Jamil.
Zamilun. Zamil.
Sinabi mo na kanina yung Jamilun eh, maganda eh.
<laughs> Hindi, iba yun.
Iba yung jamilun doon sa zamilun.
Ja, ano?
Mapagkaibigan, Ustad.
Ja, Jamil. Za, Za.
Hada zalika karban.
Zamilun, ibig sabihin ng zamilun, ano?
Kaklase.
Kasama.
Kaklase,
Classmate.
Kaklas.
kasama, or kaibigan. Zamilun. Yung sadiki, kaibigan. Okay?
Ah, inumin.
Kaibigan ko.
Inumin na.
Sadiki, kaibigan yun eh. Pero yung zamil, pwede mong sabihin na kaklase niya.
Sikat yan.
Classmates.
Kaklase.
Kasamahan niya.
Hmm.
Oh.
Aha.
Best friend.
Zamil. Hada zamili fil fasli. Ito ay kaklase ko sa silid-aralan.
Classmate.
Okay, Joey, sabihin mo yung sinabi ko.
Class.
Hada talibun dhakiyun wa hada zamiluhu tawilun.
Itong mag-aaral, itong mag-aaral ay matalino at itong ada
At itong kaklase niya,
at itong kaklase niya ay matangkad.
matangkad.
Pati wala.
Takbir!
Allah.
Good.
Masya Allah. Hmm, Allahu Akbar.
<laughs>
<laughs> Nakasagot eh.
Yun lang. Yun lang, hindi ko alam yung Zamil eh. <laughs> Kaya sabi ko na hindi ko alam. Kaya hindi na ako nag-ano.
So kahit papaano, mayroon kayo natutunan ngayong gabi ang katagang salita na zamilun.
Zamil eh. Yun lang, hindi ko alam kasi yung Zamil.
Ha? Huwag tayo magpalayo. Ulitin natin, Ustad, ang, ang hada,
Ah, uh, Zay, Mim,
zay, mim, at saka lam.
Lam.
Zamil, uh, ya, ya, ma, mim, ya, tapos lam.
Ad,
Zamilun. Okay. Ibig sabihin, natutunan ko ngayong gabi, Ustad, ang hada ay ismu isyara na ito ay nagpapabatid o nagtutukoy ng isang bagay na panlalaki na malapit na tinutukoy mo siya.
ada,
Okay. Bago natin makalimutan ang lahat, paano natin nal- nalalaman sa Arabic ang isang bagay na ito ay panlalaki at ito naman ay pambabae?
Aran.
Okay? Ang hada, sinabi natin ginagamit lang yun sa panlalaki, hindi ba? Sa bagay na gagamitin mo sa pantukoy na panlalaki din. Di ba? Katulad ng kitab. Ang kitab, panlalaki siya.
Lalaki.
Kasi, kitabun.
Tidak sulat.
Okay?
Kitab.
Paano mo malalaman ang isang bagay sa Arabic na ito ay pambabae? Pag nakita ninyo sa huli nito, sa huling-huli niya,
Ay merong
okay, no, ikaw magsabi, ano?
ta'al marbuta.
Ta'ul marbuta. Very good. Pag nakita mo doon sa, sa, sa huli ng isang katagang salita na mayroong ta'ul marbuta, ano daw ang ta'ul marbuta?
Yung parang sa yung bilog na may ano sa taas.
Dalawang tuldok.
Maliit na itlog na pugo ng itlog na mayroon siyang dalawang
Ang mata sa itaas.
Mata.
tuldok sa itaas. Dalawang mata o dalawang tuldok sa itaas. Arabic, makikita nyo yan pag mayroong ta'ul marbuta na original, yun ang word niya, ibig sabihin pang babae yun. Anong halimbawa niya?
Sayara.
Ha?
Sayara.
Sayyaratun.
Sayara.
Sayyaratun. Okay, example. Paano mo sasabihin sa Arabic ngayon? <laughs> Paano mo sasabihin sa Arabic ngayon na ito ay kotse ng aking ama? Ayan, yan, yan, yan. Okay yan, bago yan ngayon, parang hindi na ano ha. Ito ay kotse ng aking ama. Hmm. Amuin ko nga bago ko ibigay, Abdul Malik.
Tira na. Hindi yan tinatanggal sa
Hindi tinatanggal. Okay lang, ibabalik na naman to yun. Walang problema. Gusto ko lang amuin. Hmm, mashallah. Magandang pangbigay ng ano yan.
Gas natin.
<laughs> Anong tergas.
P D yan.
Hmm. Inshallah, bango. Allahu Akbar. Inshallah.
Bigyan mo ah.
Ito ay aking, ito ay
Sasakyan ng aking ama.
Sasakyan ng aking ama.
sasakyan ng aking ama. Ayun.
Na ano ko doon sa
Oh, mashallah, meron pahabol dito. Ayan, tatalunin ka niya dito. Uy, brother, no. Tignan mo, oh. Hmm.
hindi ko alam doon sa ano, doon sa
Sige, try siya. Hindi, hindi, hindi. Siya lang muna tinawag ko. Try mo. Sige, anong sagot mo?
hanggang doon lang ako sa ano, hadihi sayara.
Try mo.
Hadihi sayara. Uh,
Hey, ishada. <laughs>
Bob.
Okay.
hadihi sayara. Uh,
Huwag mo sabihin, hadhihi sayaratu baba. Paano mo sabihin yung baba sa Arabic?
Abi.
Wa
O, yung pala eh. O sige.
Abi.
Ah.
Ha?
Ah.
Ano?
Hadihi sayarati abi.
Hindi.
<laughs> Mali.
Wa abi.
Hindi, correct siya, pero may damma, gawin mong damma. Hadhihi
Sayaratul.
sayaratu
Ah, sayaratul abi.
Ah, sayara to.
abi. Masya Allah. Fadal. Hmm, Allahu Akbar.
Ah, Allahu Akbar.
Takbir. Hadhihi sayaratu abi. Ustad, bakit kanina sinasabi mo hada? Ngayon, pumunta tayo sa hadhihi. Kasi mga kapatid, ang hada, yun yung panglalaki.
Sayara. Ah, to.
Tonton.
Ang katapat niya ay hadhihi. Okay? Hada, panglalaki na isang bagay na tinutukoy mo. Yung hadhihi, isang bagay na tinutukoy mo na pangbabae. Ngayon, bakit naging babae yung sayara? Ang sayara, kotse. Kasi sa akhir, yung pinakalas na word ng Arabic ng sayara, mayroon siyang ta'ol marbuta na maliit na itlog ng pugo ng ibon na <laughs> mayroong doon tuldok sa itaas. Na ibig sabihin, yun ay nagpapatunay na ang isang bagay o isang katagang salita na ito ay babae na tinutukoy pag meron siyang sayara. Ay, pag meron siyang taol marbuta sa last. Sayaratun, ano pa?
Baitun.
La. Baitun mafi. Mafi. Ya ahlal Cagayan. Ikaw taga Cagayan, Bisaya man, Bisaya man gud ka dong. Ha? Uh, iba 'yon kasi yung baitun na yun doon sa ano, iba yun sa taal marbuta. Okay?
هذه سيارة
Okay. So ngayon, uh, yung hadhihi gagamitin siya sa pang babae na feminine.
Feminine.
Katulad ng sa'atun. Sa'atun. Yung sa'a, relo.
Hmm.
Hello.
Sa, sin, alif, ain, tapos ta'ul marbuta. Sa'atun.
ساعة.
Fataqul mathalan, hadhihi sa'atun jamilatun. Hindi mo siya pwedeng sabing jamilun.
Pang babae.
جميلة.
Kasi pangbabae siya. So dapat jamilatun.
جميلة.
Yung sifa niya pangbabae din. Yung adjective niya patungkol doon magiging pangbabae din. Okay? Yun ang pinaka-importante. Sige mga kapatid, ulitin natin. Hadha kitabun jadidun. Yalla.
Hada kitabun jadid.
كتاب جديد.
Hadha kitabun Jamilun.
Hada kitabun jamil.
Hadha kitabun qadimun.
Hada kitabun qadim.
Sabihin mo, hadha kitabun qadimun.
Hadha kitabun qadim.
Ano ibig sabihin hadha kitabun qadimun?
Ito ay aklat na luma.
Very good. Takbir! Hadha kitabun jadidun. Ano ibig sabihin?
Ang ya, yan ang kitab ay bago.
Bago. Hadha kitabun jadi uh, jamilun. Ano ibig sabihin nun?
Ang maganda ang, ang kitab nito ang, ay maganda.
Ang kitab na ito ay maganda. Masya Allah. Okay. Nakuha na yon. Hadhihi sa'atun qadimatun. Hadhihi sa'atun qadimatun.
Ang relong ito ay luma.
Ha?
Ang relong ito ay luma.
Ang relong ito ay luma. Di ba? Kasi, oh, yung luma, kadim, kadimatun. Kadimun, luma. Pag ginawa mo siyang babae, kadimatun. Allahu Akbar. <laughs> Ganyan pala yan sa Arabic, Ustad. Masanay lang kayo. Ganyan talaga yan. <laughs> Masasanay lang kayo, parang nag-aaral tayo ng physics. Hmm? Qadimatun, hadhihi sayaratun kabiratun. Sino magsasabi? Hadhihi sayaratun qadimatun. Sabihin mo siya ngayon sa Tagalog.
Kabir.
Ikaw. Sige, ikaw.
Ano yun?
Hadhihi sayaratun
Kadim.
kabiratun. Psst. Ayaw tudlo. <laughs> Ayaw mo saba diha, mga Bisaya mo.
Ang kotse na ito ay malaki.
Takbir! Allahu Akbar. Allahu Akbar, Masya Allah. Puputi na ang ngipin mo dyan, kapatid. <laughs>
Babango na ako nito.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Okay. Anong time na?
Check mo yung
Okay. So, ah?
nine oh three.
Okay. So, ngayon, last na ito. Sa Quran na naman tayo, mga kapatid. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.